Alright, bilang isang driver, ano-ano nga ba yung pwede nating maibigay na information sa ating mga passenger? Siyempre, explain nyo sa kanila yung green points. So, yung ibang pasahero natin hindi alam na merong green points, no? So, yung green points mga bossing, yan yung promo or discount na binibigay ni Green GSM sa mga passenger na first time pa lang nagagamit ng Green GSM, no? So, yung pag nag-download sila, meron agad silang 200 green points, equivalent sa 200 pesos. Magagamit nila yan as discount para sa mga biyahe every time na magbubook sila. So 200 green points, may option sila na gamitin yan kung 50, 100 or 200 pesos yung gagamitin nila sa bawat trip nila kay Green GSM. Paano nila magagamit? So sabihin nyo na sa kanila na every time sila ay magbubook, before sila mag-confirm, sa ibabaw ng confirm meron diyang maliit na box nakalagay, use green points now. So yun, automatic yun, magkakaroon sila ng option kung ilang green points yung gagamitin nilang discount sa kanilang biyahe. So yung next 6 succeeding trip nila, mag-earn din sila ng 50 green points, no? So 6 succeeding trip, ibig sabihin 50 times 6 equals 300 green points, no? So total of 500 green points yung ibinibigay ni Green GSM sa mga passenger na nagda-download ng Green GSM app. So malaking bagay yan. Okay, next, ano pa ba? Safety features again, bukod sa installed camera, meron din tayong safety button. Safety button dito sa gilid ng sa passenger side, no? Sa right side ng passenger, meron diyang safety button kung saan meron din dito sa may manibela ng driver. Safety button na kung saan in case of emergency, need natin ng rescue, hindi tayo makatawag sa ating phone, just ilong press lang yung safety button na yon, magsisend yan ng SOS o kaya emergency message sa ating customer support, kung saan si customer support tatawag sa atin or kaya naman mag-a-assist sa atin or magpapadala ng rescue in case na kailangan natin, no? So yon. Then of course, alam naman ng lahat ng driver na tayo ay pwedeng parahin na. Pero syempre yung ibang passenger natin hindi rin alam na ang Green GSM Taxi ay pwedeng parahin. So pwede natin silang inform na bukod sa booking, then customer service hotline, pwede rin tayong parahin ng mga pasahero, no? In case na makita nila tayo sa kalsada at nag-aabang sila ng at or naghahanap sila ng mga sasakyan. O kaya nagbubook sila, hindi sila makabook, may dumaan sa harapan nila. Possible, pwede nila tayong parahin. Baka kasi mamaya wala silang data, wala silang internet, at least pwede nila tayong parahin. So pagdating naman sa ating estimated fare, so yung estimated fare na nasa app ni passenger, pwede nyo rin sa kanilang explain na possible naman yung, so may range yan eh, no? Mas mababa, mas mataas, minimum and maximum. So explain nyo sa kanila na Yung minimum is possible naman yon. So possible yon kapag ka walang traffic, smooth lang yung biyahe. But in case na maka-experience tayo ng biyahe na traffic or heavy traffic, possible na mag-exceed yung amount doon sa estimated fare, no? So lagi na tayong nagbabase sa ating taximeter. So yung taximeter naman natin is approved and calibrated ng LTFRB. So yun mga bossing, mga additional information na pwedeng makatulong sa inyo, dagdag knowledge, in case na may magtanong o kaya naman napaganda yung kwentuhan nyo with passenger, so makakatulong rin yan, no? So it can maximize also your earnings. I mean, na tip-tip yan mula sa pasahero. Then, yan, no? Traffic again. So papasok tayo, no? So papasok ako ngayon para mag-conduct ng OJT and mag-stencil ng mga sasakyan. Okay, so that's it for now. Kung may mga question pa kayo, comment below and don't forget to follow and like this video na lang. Follow niyo si Motolex for more update na pwedeng makatulong sa inyo. Alright, let's go. Biyahe na. Traffic, traffic. Ingat mga bossing. Thank you.